This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Magandang araw mga kapatid. Ako po si Brother Dave at welcome sa isa namang episode na siguradong magbibigay liwanag sa puso natin. Kung bago ka pa lang dito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-share ang video para mas marami pa tayong maabot na kaluluwa. Ngayong araw, pag-usapan natin ang isang tanong na hinahanap ng buong mundo. Anong sekreto ng tunay na kaligayahan? Hindi ito tungkol sa pera, fame o success, kundi sa isang bagay na mas malalim, mas totoo, at mas panghabang buhay. Sabi nga sa Mateo chapter six verse thirty-three, sinabi ni Jesus, "Ngunit hanapin ninyo ang kaharian ng Diyos at ang kanyang katuwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay idaragdag sa iyo." Dito natin makikita mga kapatid na ang sinabi ni Jesus na hanapin muna natin ang kaharian niya, ang ebanghelyo niya, pagtuturo niya. Hanapin natin. Pag sinabi natin kaharian niya, ano ba yung, ano ba yung ebanghelyo ni Jesucristo? Pananampalataya, pagsisisi, pagbibinyag, pagkaloob ng banal na espiritu, at mag-endure to the end. Ano pa? Punta sa templo. Diba? Um, i-renew natin yung ating covenant sa Diyos. During Sunday, magsimba tayo. Renew natin yung covenant natin. Mag-pay tayo ng tithe and offerings. Maglingkod tayo sa kapwa natin. Observe natin yung uh, fast offering. At marami pa mga bagay. Habang ginagawa natin ito at ang kanyang katuwiran, gumagawa tayo ng uh, mabuti sa kapwa natin, doon natin nakikita na nagiging simple yung mga bagay sa buhay natin. Yung simpleng bagay lang natutuwa na tayo. Yung simpleng paglalakad lang natutuwa na tayo. Hindi na natin inaasam yung mga makamundong bagay. No? Yung mga temporal na mga bagay sa buhay natin. Kasi ibibigay ng Diyos yun eh. Magugulat na lang tayo, binibigay niya sa atin. Kasi andun na sa puso natin yung magiging uh, pagpasalamat. Sa simpleng bagay lang, nagpapasalamat na tayo. That is why yung Panginoon, yung ating Ama sa Langit, binigyan, binibigyan niya pa tayo para na makapaglingkod tayo sa kapwa natin. Ang tunay na kaligayahan ay hindi hinahanap sa mundo. Ito ay matatagpuan sa Diyos. Kapag inuuna natin ang kanyang kalooban, ang kapayapaan at kagalakan ay sumusunod.
Sabi nga sa isang mayamang binata ang lumapit kay Jesus at nagtanong, anong dapat kong gawin upang makamit ang buhay na walang hanggan? Sinabi ni Jesus, ipagbili mo ang iyong ari-arian at sumunod ka sa akin. Ngunit nalungkot ang binata sapagkat marami siyang kayamanan. Sa buhay natin, minsan no, dito sa kwento ng isang mayaman, gusto niyang sumunod kay Jesucristo. Admire siya kay Jesus Christ. Gusto niya magkaroon ng buhay na walang hanggan. At sinabi ni Jesus sa kanya, simple, pagbili mo lahat ng kayamanan mo at sumunod ka sa akin. Pero nalungkot yung binatang lalaki kasi marami siyang kayamanan. Ganon din sa buhay natin, gusto nating maglingkod sa Diyos. Pero hindi natin kayang i-give up ng isang bagay. Gusto na bukang bibig natin ang ating Ama sa langit, ang ating Diyos. Bukang bibig natin na maglilingkod tayo sa Kanya. Bukang bibig natin na mahal natin yung mga kapatid natin. Pero pag dumating sa punto na sinabi ng ating Panginoon yung isang bagay na kailangan nating i-sacrifice para makapaglingkod tayo, doon din na natin siya binabanggit. Nineneglect natin. Sabi nga ng Panginoon, lumalapit kayo sa pamamagitan ng inyong mga bibig pero malayo ang inyong mga puso. No? So, kailangan mga kapatid na alam natin kung paano tayo maglingkod ng totoo. Kung paano natin mahanap yung kaharian niya. Kasi hindi natin kayang mag-serve ng two masters at the same time. Yun yung mindset ko ngayon. Sabi ko, I cannot serve two masters at the same time. No, may talagang maigi-give up ka o may isang bagay ka na hindi mo siya ma-fulfill. Kasi yung katawan natin isa lang. Yung time natin, um, hindi naman bumabalik yung time o huminto yung oras para magawa natin yung isang bagay at then balikan naman yung isang bagay. Kaya sabi ng Panginoon, you cannot serve two masters, dalawang amo sa isang pagkakataon. Talagang may ine-neglect ka. Sabi niya pa, you cannot, you cannot serve mammon and God. Hindi mo pwedeng paglingkuran ang mundo, no, makamundong bagay at ang Diyos. Pag nandun ka sa sitwasyon na, na makamundong bagay yung ginagawa mo, manineglect mo talaga yung Diyos. Kaya napakahalaga na alamin natin ngayon kung sino yung pinaglilingkuran natin at ano yung mga bagay na kailangan nating isakripisyo para dun. At maging masaya tayo sa desisyon natin. Hindi naman pwedeng pinili natin yung Diyos tapos malungkot tayo dahil namimiss natin yung makamundong bagay. Kailangan magsakripisyo tayo. Yung sakripisyo kasi, ito yung isang bagay na Ito, real talk ha. Yung sakripisyo, ito yung isang bagay na gusto mo siyang gawin, like mga mundong bagay. Pero kailangan mo i-control yung sarili mo. Kailangan mo magsakripisyo para sa pamilya mo. May mga tao kasi na lumalabas sila sa sarili nila. Sabi nga sa kanta, I want to be to break free. Gusto nilang lumabas sa kanilang sarili, pero hindi nila napapansin at naaalala, meron silang pamilya. Diba? Halimbawa, merong kahapon pumunta dito si yung aking dating uh, district president. Ngayon nagsiserve sila ng, um, ng uh, couple missionary, a senior service missionary na under kami sa kanya. Ah, hindi kami under sa kanila, pero sila yung senior namin, no? Na yung kanilang responsibilidad ay um, nag-i-invite sila ng mga individual para mag-apply bilang isang senior service missionary para na ma-assign sa depende sa ano no sa department, no? Like sa amin, na-assign kami sa family services. Ayun. But anyways, pumunta sila dito, you talk about life, you talk about uh, maraming bagay. Hanggang dumating na sa punto na may mga tao, ito na lang ano, na ang tagal nila nagsasama, and then later on, nalaman nila na they want to break free sa relationship na yon. Malaki na yung mga anak nila dahil na-feel niya na hindi, na meron siya pinaglalabanan sa sarili niya. Then, nag-separate sila na in their old age. Sayang, hindi ko yan pwedeng dikta, uh, i-judge kasi wala pa ako sa stasyon dyan eh. Hindi ko naranasan. Ang naranasan natin ngayon is yung mga bagay na sinasakripisyo natin para sa pamilya natin. Halimbawa, um, when we were young, mahilig tayong mag-basketball. Mahilig tayong gumala. Talagang yun yung buhay natin in college. Ngayon, na nagpag-asawa ka, nagkaroon ka ng anak, nakalimutan mo na or nilagay mo na sa gilid yung mga ganong uh, hobbies mo. Yung mga talagang gustong-gusto mo sa buhay, yung pagbabasketball, uh, gala, that is called sacrifice para sa akin. Yung goal mo talaga is maging isang, halimbawa lang, supermodel, lang sikat na model. Nakapag-asawa ka, and dahil uh, kailangan magtrabaho ka instead na pursue mo yung sarili mong gusto, you, you stay with your family. Yun yung sacrifice para sa akin. Uh, to save yung next next generation ng mga tao. No? Kasi it's it's easy to ano eh, to break free to ourselves. Sabihin natin na mahalin ko na yung sarili ko, bahala na kayo dyan. But tingnan natin yung mga taong masasaktan at yung mga taong um, babalik naman uli. Yung, especially yung mga anak natin, yung asawa natin. Babalik yung mga anak natin sa pinagdaanan natin nun. No? And siyempre, ma- malilito sila.
At yung kaligayahan nila ay mawawala. Sasabihin nila, um, broken family kami. So, in their generation, pwedeng mangyari uli yun. So, enable na um, matapos yun, kailangan na tayo ay magsakripisyo, no, para sa kanila. Minsan ang kaligayahan ay hindi nawawala. Tayo lang ang humahawak sa mga bagay na pumipigil sa atin para maranasan ito. Ang pagsunod kay Jesus ay daan sa tunay na kagalakan. So if we follow Christ, doon makikita, nasabi nga ng Panginoong Jesucristo na pasanin mo yung cross araw-araw. No, para na, kasi yung cross hindi siya madali eh. 'Di ba? Ito yung mga, masabi natin, ito yung mga burdens natin araw-araw. Kasi it's okay na i-give up mo yung cross at maglakad ka at mag-enjoy ka. To enjoy your freedom. Pero sabi ng Panginoon, pasanin mo yung cross at maglakad ka araw-araw. Andun yung disiplina, andun yung sakripisyo, andun yung uh, iniisip mo yung kapakanan ng iba kaysa sarili mo lang kapakanan. At doon ka nagiging masaya kung makita mo masaya yung ibang tao. Yun yung tunay na isa sa mga aspeto ng tunay na kaligayahan. Magpasalamat araw-araw. Ang puso na marunong magpasalamat ay pusong masaya. A simpleng bagay, if nakakaramdam ka ng stress, nakakaramdam ka ng parang hindi nag-workout yung araw sa'yo, di ba? May mga panahon kasi sa buhay natin, mga kapatid, na parang pagising mo pa lang, ang bigat na ng araw. Di po ba? Yung parang, yung bang feeling mo parang, bakit parang may domino effect yung mga pangyayari? Nahulog mo yung baso, maya-maya na, ano tawag doon, nasandad ka, tapos nasandad, natalisod ka, tapos maya-maya yung na-scratch ng damit mo yung pako. Di ba? May mga ganong naranasan nyo rin yun, mga kapatid. Yung araw na yun, parang domino effect ng mga malas, sabi nga. Pero we can control that. Ang ginagawa ko is, nag-stop muna ako, mag-stop muna ako sa like naglalakad. Mag-stop muna ako sa iniisip ko. And I prayed. And I pray na um, maging mahinahon ako, makapag-isip ako, and the same time, malampasan ko yung mga, yung araw na yon na maging masaya ako. Kasi hindi natin control yung mangyayari sa buong araw, pero control natin yung sarili natin, how we react pagdating sa sitwasyon na yan. Maglingkod sa kapwa. Ang pagtulong ay nagbibigay ng kagalakan na hindi mabibili. Alam niyo po, if nalulungkot tayo, mag, let's best, let's uh, visit a friend, no? Let's talk to them. Um, Puntahan natin sila at minsan ma-realize natin na kailangan pa nat- pala natin ng kausap. Kailangan pala natin ng someone na makapag-share tayo ng feelings natin sa kanila, ng mga hinaing natin sa kanila. Hindi naman puro hinaing, enjoyment, no, ma- ma- ma-share nila, ma-share natin yung light na meron tayo at pagtutulungan ng bawat isa, yung light na yun na sinasabi ay magiging malakas siya. Kasi we'll, we'll helping each other to, to boost yung light na meron tayo sa loob. Sabi nga, uh, no man's an island, no? Walang tao na nag-iisa. Kailangan natin ng kapwa natin. Alam niyo po, my dear brothers and sisters, no, sa ward namin, ano, ito lang observe ko, pero hindi ko sinasabi na uh, pangkalahatan. May mga individual dahil sa kahirapan, pumupunta na lang sa ibang bansa, na minsan kumukonti na yung mga priesthood, priesthood sa isang branch or ward, no? And uh, sabi ko, grabe yung mga challenge natin ngayon. Di po ba? Instead na husgahan natin, ramdam natin na tayo din, nag, baka one time, isa na tayo doon na nag-a-apply, no? Magtrabaho sa labas. Kasi makita talaga natin ang challenge, no? Pero naniniwala ako na through prayer of faith and sa ating mga work, hindi tayo pababayaan ng ating Diyos. And He will guide us sa mga decisions na gagawin natin tungo sa tunay na kaligayahan. Magpatawad. Ang kapatawaran ay nagpapala o nagpapalaya sa puso mula sa bigat ng galit. No, kahapon parang ito din yung binanggit ko, ano? So you need to forgive one another. You need to forgive ourselves para makalaya tayo sa bigat ng ating dinadala. Magdasal at mag-aral ng banal na kasulatan. Brothers and sisters, I encourage you, kung hindi kayo makapagbasa sa umaga, makapagbasa kayo sa gabi bago, uh, before matulog, no? And after gumising, but maganda din na magbasa tayo. Ang ginagawa ko to start my day is really to read the scriptures, one chapter a day. So pag mahaba yung, yung chapter, talagang malilate, no? Pero di, never akong pinabayaan ng Diyos. Never akong nagkaroon ng problema. Kasi mararamdaman mo naman eh, na sa gabi ko na to gagawin kasi malilate na ako or gigising ako ng mas maaga kasi mas mahaba yung chapter na babasahin ko. At makikita nyo yung buong araw nyo na kahit may mga challenges, magaan siya at mabilis yung araw kasi uh, andun yung Diyos na sumasama sa atin. Ganon din mga kapatid, um, ito insight ko rin, na minsan pumunta din tayo sa mga lugar na kung saan ma-feel natin yung banal na espiritu. Like sa simbahan, makaupo lang tayo dyan sa ground. Alam nyo, kahit na wala kayong kausap, nandun lang kayo.
Kung ayaw nyo na nakikita kayo ng tao na nagsasalita, gumamit kayo ng face mask. Ako yung ginagawa ko yun. Naglagay ako ng face mask, tapos nakaupo lang ako. Kinakausap ko yung sarili ko. Kinakausap ko yung Diyos. Kasi pangit naman pag dumaan, ay, oh, anong ginagawa ni brother? Parang nasisiraan na ba siya? <laughs> Di ba? So, it's it's good to, to uh, sa akin na, naglalagay ako ng face mask. And uh, if in, if I talk to God vocally, yan. So at least hindi na nakikita na parang mag-isa ka lang na nagsasalita. It's good to to have to find a place nga kung saan komportable kayo. Likod ng bahay ninyo kung walang mga tao, nakikita niyo yung horizon, yung ano ba, kawalan, ano ba yung tawag doon? Yung parang wala, parang plain siya, na yung mata natin makakatingin tayo sa plain. Um, at ganun din, control natin yung sarili natin sa mga mundong bagay. Nalala ko noon nang uh, ako yung nagbablog sa Facebook, content creator. Actually, yung friend ko nakalabas na pala sa ospital last, uh, last days. And then marami siyang realization na sinabi sa akin. Isa sa mga realization niya is, uh, sabi niya sa akin, mahirap kung wala kang pera. And hindi mo control yung mga tao na nahingan mo ng tulong, makakatulong sa'yo. Sabi niya, kailangan talaga na makapaghanda. Uh, Ako, sabi sa akin, ako der, okay lang kasi dahil na nangyari sa member na yun, nagkasakit, nagka-idea ako sinong pupuntahan ko, sino yung mga hingan ko ng tulong, ano yung mga agency, government agency na pwede kong puntahan. Ano yung sabi niya sa akin, what if, if isa sa mga pamilya ko, isa sa mga miyembro or hindi miyembro ng simbahan na nagsa-struggle sa buhay, na pag na-ospital, wala silang pupuntahan. What if pag ganun? Diba? Sabi niya, kailangan natin na magsumikap sa buhay. Marami talaga siya habang nagsasakit yung gilid niya ng walong oras from, ano bang oras pumasok siya? two P M in the afternoon hanggang eight A M ng umaga. Diba? Tagal. Doon niya na-realize na kailangan magsumikap. Kasi yung mga bagay na control natin. So sabi niya sa akin, sabi niya, Ter, gawa tayo uli ng content. Sabi niya ganun. Pero simple lang. Ito yung gawin natin. Kasi noon, talagang excessive yung content. Talagang pinag-iisipan, gastos, yung time. Kahit na araw ng linggo, hindi na ako nakapagsimba para lang doon sa content. No? Talagang, ano talaga, yung parang um, buong oras mo kukunin niya. And this time, sabi niya sa akin ganun, sabi ko sa kanya, okay lang naman kasi ilang minutes lang naman yan, no? Yung pagkuha ng video. Pero sabi ko sa kanya, I want to focus on my, my advocacy, no, sa Come Follow Me podcast. Sabi ko sa kanya, I don't want to be distracted. No? Sabi ko sa kanya, so, uh, sabi ko sa kanya, we need to plan, I need to pray about that, at kailangan na hindi ako ma-distract. Sabi niya, sige dad, ito yung gawin natin. Ako lang kukuha ng video, ako na yung bahala sa pag-edit. And then, para nga hindi ka ma-distract, sabi, okay lang yan. Okay yan, try natin. No? Ibig sabihin nun, Gawin natin na yung mundo mag-a-adjust sa atin so that we could uh, serve the Lord. Hindi pwede tayong mag-adjust sa mundo para malimutan natin yung Diyos. Tandaan po natin yan. Um, tulad ko, tulad po ng sabi ko last time, na hindi lahat ng mga opportunity, ah, kasi yung blessing iba yun eh. Hindi lahat ng opportunity na dumadating sa atin blessings. Merong opportunity na talagang blessing siya kasi kailangan natin para mag, para sa gawain ng Diyos. Alam ko, naniniwala ako, mga kapatid, na pag tayo'y naglilingkod sa Diyos, yun yung tunay na kaligayahan. Pero may mga opportunity na pumapasok sa atin na hindi natin alam na sila pala yung mga, hindi sila pala yung parang tao, you know? Ito yung mga, mga opportunity, either tao or sitwasyon or ano tawag doon, uh, opportunity sa pera, whatever, no? Akala natin it's a blessing pero hindi pala. Sila pa yung humihila para lumayo tayo sa Diyos. Kasi alam din ng kalaban yung tactics na gagamitin. Like, nagsusuot siya ng uh, um, sheep's clothing, yung parang tupa na, na damit, pero pala siya ay nagpapanggap lang. Pero in reality, wolf. So yung mga opportunity na yan, akala natin blessing, pero wolf pala. Ano yung example na yan? Like sinabi ko last time, nagsis- nagsiserve ka sa simbahan, ang ganda ng calling mo, hindi ka na-distract, talagang serbisyong totoo, yung parang ganun. Tapos hanggang dumating yung punto na may dumating na opportunity sa'yo. Sabi mo, okay naman yung buhay mo, pero hindi ka hindi ka mayaman, hindi ka, ano mo yung karangyaan mo yung tawag doon, parang sobra-sobra. Nang you grab this opportunity, nagtrabaho ka sa malayo, hanggang Sunday mo, may part-time pa para lumaki yung income mo, nakalimutan mo na yung Diyos. Hanggang, nakalim- hanggang dumating yung buwan, na mismo yung simbahan, hanggang dumating yung taon, hindi mo na naalala yung, naalala mo yung simbahan minsan-minsan. Hanggang naging parte na ng buhay mo, yung araw ng linggo at araw ang weekdays na hindi ka na nagtatrabaho sa Panginoon o naglilingkod sa Panginoon. Di ba? So yung opportunity ngayon minsan, titingnan natin if it's a blessing or it is a curse. Masabi natin, hindi naman sumpa, no? Masabi natin hadlang para sa tunay na kaligayahan. Si Sister Lani ay dating laging abala sa trabaho at social media, pero sa kabila ng tagumpay, pakiramdam niya ay may kulang. Nang siya ay nagsimulang maglingkod sa simbahan at mag-focus sa kanyang relasyon sa Diyos, doon niya naranasan ang tunay na kaligayahan. No? So hindi na ito tungkol sa likes, kundi sa pagmamahal, kapayapaan at layunin. Minsan mga kapatid, tingnan natin yung sitwasyon natin. Tingnan natin yung pagkakataon.
Sa simbahan, like pag andun na tayo sa calling na gustong-gusto natin, na nag-enjoy na tayo, masaya na tayo dun. Sa simbahan natin kasi may tinatawag tayong releasing eh. We sustain, sinusustain tayo at nire-release din tayo. No? Um, habang gumagawa ako ng podcast, sabi ng may inspiration, baka mag-brand out kasi brand out ngayon eh. Sabi ko nga pala, no? <laughs> Lisan natin to. Baka mag-brand out, hindi ko na ma-upload. Sige po. Ako mismo po ay natutong hanapin ang kaligayahan sa mga simpleng bagay. Sa panalangin, sa pag-aaral ng banal na kasulatan, sa pagtulong sa pamilya. Hindi ito laging masaya sa pakiramdam, pero laging may kapayapaan sa puso. Ang totoong kaligayahan ay hindi palaging madamdamin. Minsan ito ay tahimik pero matatag. My dear brothers and sisters, gusto ko pong sabihin sa inyo, sa life ko po ngayon, every decisions na ginagawa ko, kasi nandun na po ako, nandun na po ako sa point na ano eh, hindi na po tayo bata. Di po ba? In reality, yung mukha natin bata, pero yung edad natin hindi na. So, andun tayo sa realidad. At sinasabi ko sa isip ko na bawat desisyon na gagawin natin, ito yung makakapagdikta. Isa sa mga bagay na nakapagdikta sa, sa kaligayahan ko personally. Halimbawa, may gagawin ako bagong project or bagong aktibidades sa buhay ko. May dagdag ako ba? Tingnan ko muna, ano ba yan? Titingnan ko yung future. Magiging masaya ba ako niyan? Or magiging hindi ako masaya? Pag alam ko na yung future ay hindi ako nagiging, hindi ako magiging masaya, hindi ako komportable diyan, hindi, hindi na ako, out na ako dyan. Di po ba? Pero yung mga bagay na nagiging komportable ako at the same time with, with my family, makasama ko yung pamilya ko, doon ako. Yun yung, yun yung mga bagay na siguro sa akin na nagpapatibay kung paano ako maging masaya. Kasi yung kasiyahan, hindi naman parating nakatawa ka. Hindi naman parating maraming darating sa'yo na blessing tapos sabihin mo na nakatawa ka. Minsan yung kasiyahan dumarating sa katahimikan. Yung bagong gising ka, parang wala pa laman yung isip mo. Ano yung ilalagay mo sa isip mo ngayon ng mga bagay? Ano yung papanoorin mo? Pagising mo, manonood ka na agad ng social media, di ba? Puno ka na ng mga toxic. Kasi hindi lahat ng lumalabas social media, hindi toxic. Eh, may mga bagay na toxic. O, wala na. Yung araw mo, di ba? So, in every choices na pinipili natin, tumutulong yun sa atin kung paano tayo maging masaya. Sabi ko nga, parati, simplihin lang natin yung buhay natin. Yung simpleng pagdadamo, masaya na tayo. Yung simpleng pag-aayos ng bubong, na-accomplish natin yon. Yung project na yun, masaya na tayo. Di ba, nakita natin yung bubong natin is may mga ano na, ang tawag doon, may mga tok-tok or rust. Ano man tawag sa Tagalog ng rust, di ba? And then, nag-ipon tayo ng pera, may sobra tayo at nag- pinag-ipunan natin yun. Nakabili tayo ng uh, papel de liha at uh, primer na pin- pintura. At nang umakyat tayo sa bubong, dahan-dahan lang, baka mahulog tayo. Tapos, i, ano tawag doon, um, we use the papel de liha para matanggal yung mga rust na yon. Pero kung makapal na, pag wala pang pera, diretso na <laughs> pinta. Pintaan na natin ng, ang ano, ng uh, primer. 'Di ba? Hanggang nakita mo, gumanda yung uh, bubong at the same time in preparation sa ulan. 'Di ba ganun? Parang ganun yung buhay natin. Pero pag hindi tayo nakafocus sa mga simpleng bagay, pag nakita natin yung bubong natin, marami ng uh, kalawang, parang nasa stress tayo. Bakit ka ba nangangalawang? Panginoon or Ama natin, Diyos, bakit, bakit dumarating sa akin to? Ganun tayo ka-dramatic eh. Bakit may kalawang yung bubong? O minsan naman binabaliwala na natin, bahala dyan. Di ba? Tapos pag tumulo, parang sabi natin, God, bakit kami? Bakit? Ganun. Ibig sabihin, hindi tayo tumutuon sa mga bagay na tunay na kaligayahan. Tumutuon tayo sa mga bagay na wala tayo. Kasi nakikita natin, ah, sige lang, bibilan ko yan ng bubong na, na bago. Kailan? <laughs> Hindi po ba? Tagal pa yun. So, in, in our daily life, hinahanap natin kung paano tayo maging masaya. Balikan natin yung mga bagay na meron tayo at alagaan natin yung mga bagay na meron tayo. Di po ba? Mga kapatid, tandaan natin ang sekreto ng tunay na kaligayahan ay hindi natatago. Ito ay nasa harap natin. Si Jesus ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Praise God, no, for this day na bigay ng uh, ating Panginoon, ng ating Ama sa Langit sa buhay ko. Ako ay nagpapasalamat na sa pagising ko, yung naka, nakaano talaga sa isip ko is yung podcast. Hindi po kami perpekto. Um, sabi ko nga, kailangan na kunin natin yung maskara na naka, nakalagay sa atin at maging totoo tayo sa sarili natin at sa Diyos. Alam ko ang tunay na kaligayahan hindi nakatago. Nasa harap na natin. Anong meron tayo ngayon? Pamilya natin. 'Di ba? Kung wala, anong wala tayo, anong meron tayo? Yung pinakamahalaga dito yung pamilya natin, yung asawa natin, kung wala kayong anak. Yung mga anak natin, yung asawa natin, yung mga nanay tatay natin, mga lolo't lola. Anong meron tayo? Magtulungan tayo sa kasiyahan. Alam ko po sa buong puso ko na mahal na mahal tayo ng ating Ama sa Langit.
Kung gusto niya lang dito bumaba at uh, ihag tayo, gusto niya. So yung mga bagay na ito ay matututo tayo at sa mga choices natin, walang makakapigil po sa atin para maging masaya tayo. Hanapin natin yung mga totoong tao. Kahit sa sa akin, hindi ako namimili kahit mayaman, kahit mahirap. Kasi it, it, it will be a, uh, unfair naman pag sinasabi ko lang, oy, mahirap lang yung mga kaibigan ko. Marami namang, maraming mga mayaman na mababait. At marami din mga uh, simple lang sa buhay na mababait din. Lahat may mga ano yun, mababait at hindi mababait. Hanapin natin kung saan tayo nabilong at lahat ng tao may oportunidad na magbago. Di po ba? And uh, sabi ng Panginoon na yung pagmamahal is an action word siya. Para sa akin, pag sinabi ko sa mga dear brothers and sisters, mahal na mahal ko kayo. May kaagapay yun na responsibilidad. Sa muli po, ako po si Brother Dave na nagsasabing kapag si Kristo ang sentro ng buhay mo, ang kailangan mo lang, ang kaligayahan ay hindi mo na kailangang hanapin. Ito ay kusa nang darating. Huwag kalimutang i-share ang video, mag-subscribe at i-like. Hanggang sa susunod na episode, paalam at pagpalain kayo ng atin Ama sa Langit.